Ito na ang day 12. Day 12, nagpakain ulit tayo. Day 12. Ayan. Day 12 ng ating mga hito. Hito fry. Ayun, oh, talagang pinuputakti doon, oh. Pinuputakti ang pagkain. Ayun, may mga malalaki. May mas malalaki, may maliliit. Kahit ano pa lang eh, meron na yung mabilis lumaki, meron na yung mabagal lumaki. Ayan. Diba? Ito, parang maraming malalaki dito eh. Sa parte na to. May malaki, may maliit din talaga. Hindi pare-parehas ang kanilang paglaki talaga. Siguro meron yung malalakas kumain talaga. Meron din yung mga mahihina. Di ba? Ayun, oh. Ayan ang fry booster na ano natin, binilog natin. Nilagyan pa natin yan ng itlog. Binating itlog. Fresh egg.